Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu. Uh, ikukwento ko lang sa inyo mga chinggu yung uh, nangyari sa amin, no, ng uh, kaibigan ko na isang release din. Uh, nakapa, napakahirap pala ng isang uh, release sa uh, mga chinggu dahil uh, yun nga no, pag uh, wala kang set up, pag hindi hindi man, hindi naman nakaplano yung release mo dahil uh, bigla bigla na nga lang akong nirelease ng amo ko nung uh, nagpapaalam ako na mag-absent muna. Uh, siguro alam na rin nila na gusto ko nang umalis kasi nga uh, uh, two years na ako sa company mga lods at saka uh, two years mahigit, no. At saka yung visa ko na naiwan is ano na lang, uh, wala nang isang taon mga lods dahil uh, nagamit ko na yung ano ko, yung uh, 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 dalawang taon sa company namin, no. At uh, kaya uh, dahil yun na dalawang taon ako sa company, gusto ko sanang malipat sa mas uh, magandang company na kung kahit papaano yung uh, medyo mas maganda yung benefits kaysa sa una kong company. Kasi yung una ko kasing company, okay naman siya. Uh, uh, tama naman ang sahod nila sa sa basic, kaso uh, mayroong mga ibang benefits na hindi nila uh, ibinibigay, no. Dati uh, uh, wala silang ano, kahit red calendar, ano, kahit red calendar, ang bayad nila regular ano lang, regular pay. Hindi sila nagpapaholiday ng red calendar. So ibig sabihin kahit Pasko, papasok pa rin kami pero ang bayad basic pa din, na which is uh, hindi na dapat, no. At saka yung Yuncha, wala kaming Yuncha, no. O, yung Yuncha kasi sick leave yun eh. Tas ko dapat yun gagamitin sa isang taon. Parang fifteen days yata yung Yuncha. Eh ngayon, uh, kahit uh, uh, halimbawa mag-absent ka, pwede mo sanang gamitin yung Yuncha, sick leave. Hindi mo magagamit dahil wala namang Yuncha. Tas uh, pwede pa talaga sana yun ipa-convert sa ano, sa pera yung Yuncha. Kaso nga uh, wala nang Yuncha kaya hindi namin ma pakinabangan yung benefits na yun, no, bilang isang E P S. Walang Yuncha. So dapat kasi meron ng Yuncha eh, kasi ano na kami eh, uh, pito kaming Wigugin, tapos Koreano pa marami. So abot sa ano kami mga siguro nasa Mahigit sampu, kinse siguro kami doon lahat, no? Malaki naman din siyang, kahit family business siya, andun yung uh, amo namin, babae at lalaki. Pero marami pa din Koreano, mga Koreano. So, mahigit sampu siya. So, pasok na siya sa Yunsa talaga sana. Uh, na-implement lang yung magbabayad sila ng holiday mga lods dahil uh, yung mga kasama ko dati na umalis na din, nag-strike kami kasi red calendar, ba't kami papasok ng walang holiday pay? So, hindi kami pumasok. Kaya nung ano, nangyari yun, binigay na nila. Kaso, pag pumapasok kami nun, hindi nila binibigay yung isang uh, araw na bayad. Bali, ginagawa lang nilang overtime pay yung ano, yung holiday. Uh, dapat kasi sa holiday, may bayad ka na doon na isang, uh, ora, ay, isang araw na bayad. Tapos magtatrabaho ka pa ng holiday pay. Kaya, uh, dodoble yung sahod mo doon. Kaso sa kanila, nung ginawa nila dati, ano lang, holiday pay lang. Nawala na yung, uh, yung overtime pay lang. Nawala na yung ano, yung isang araw na bayad. So, wala din, kulang pa din. So, marami silang mga ano, kagaya nung ano, nagbakasyon ako last month. So, uh, nataon na summer break. So, hindi binayaran yung summer break ko. Wala pa akong yun sa, hindi pa binayaran yung summer break. So, so magkano lang, nung umuwi ako, ang sinahod ko ano lang, one point one, malinis, one point four yun. Tapos kinaltasan, naging one point one na malinis. So, sobrang ano talaga, hirap pag ganun, pag hindi sila nagbibigay. Tapos yung sa mga bonus din, mahina din, fifty thousand binibigay na bonus. Tapos yung uh, bahay namin may bayad, one thirty. Although nagbibigay naman sila ng food allowance, four thousand per uh, meal sa isang araw. So sa isang buwan mga eighty. So kulang pa din dahil sa ibang company ano na eh, yung mga meal allowance nasa ano eh, nasa one hundred na. Yung iba nga ano, nasa two hundred pa eh. Tapos uh, bibihira pa yung ano, yung uh, yung uh, bonus, konti-konti lang binibigay. So naisip ko, dalawang taon na din naman ako sa ano, company. Gusto ko ano, uh, maghanap din ng uh, ibang mapapasukan na medyo medyo maganda yung benefits, no? Kasi sayang din na ma-extend sa kanila, no, na ganun pa din yung pamalakad. Gusto ko kasing lumipat na din sa ibang company kaya inayawan ko na yung mga O T nila, pati yung yagan, no, may yagan kami. So inaayawan ko na, hindi na ako nagyayagan, hindi ako nag-O T. Kaso ang nangyari, nung nagpaalam ako na magpapa-check up nga, bigla na lang nila akong tinanggal. Tapos sabi ng amo namin na ano, bukas uh, ano, hindi ka na papasok, maglilipat ka ng ibang company. So Unfortunately, hindi ko na paghandaan, no? Dahil galing akong bakasyon. Tapos nung, nung August, bumalik ako dito, August, September, uh, ano ako nagbakasyon July, din balik ako August. So, ubos din ang pera ko sa Pinas. Tapos yung pagbalik namin dito, Chuseok, nagpasyal pa kami ng Busan, Seoul. So, ubos dahil hindi ko nga expect na matatanggal ako. Dahil ang uh, plano ko sana, January ako magpapaalam na, na ano na, lilipat ng company, January. Para may matira pa akong bisang kunti, para maka-extend sa ibang company. Kaso, nabigla ako sa desisyon ng amo namin na ngayon. Siguro ano na din, plano na nila yung natanggalin ako, nag-aantay lang sila ng pagkakataon, no? Para mapaalis ako. Dahil alam na nga nila na hindi na ako naging uh, uh, ano sa trabaho, parang hindi na ako naging interesado. Hindi na ako nag-O T, minsan na lang. Sadya ko naman yun para naman makahanap ng magandang company at saka doon mag-extend sapagkat sayang nga yung visa. At hindi naman sila lugi dahil two years din naman akong nagtrabaho sa kanila, no? So yun ang nangyari sa company, Lods, sa amin, sa trabaho ko, na bigla akong natanggal. Ngayon, ang hirap pag ano pala, Lods, release na hindi mo na uh, napaghandaan dahil uh, wala kang bahay na matutuluyan, tas wala kang company mapapasukan. Ang uh, ano kasi pag release, usually yung ibang release, may ano na sila, may malilipatan na, na may, may set up na na pupuntahan nila na uh, may kaibigan na, na magpapapasok sa kanila sa trabaho, so madali na lang. Tas may bahay pa silang matutuluyan. Kaya handa na sila magpa-release. Sa akin, bigla. Kaya buti na lang may kaibigan ako isang release din na may bahay siyang natuluyan. Tapos uh, nakisiksik na rin ako doon, nakisuyo na doon na rin titira. And malapit lang sa labor. So ginrab ko na yung opportunity na makatira doon. Kaso ang hirap pala, Lods, dahil uh, madidepress ka talaga dahil hindi ka kumikita. Tapos yung gastos sa pamasahe, pabalik-balik ng labor, pabalik-balik ng ano, ng uh, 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 sa ano, sa kisuksa mo kasi hindi mo kayang kunin yung gamit mo ng isang ano, eh, isang anuhan lang, isang biyahe. So babalik-balik ka, mayroon ka pang mga naiwan sa kaibigan mong gamit, no? Tas uh, ang nangyari kasi sa amin na dahil sabi nga ng boss ko na Miyerkules na hindi ka na papasok sa Huwebes. So sabi niya, stop ka na Huwebes. So ang nangyari, pumunta kami ng pumunta ko ng labor Huwebes. E pagpunta ko sa labor, walang wala pa pala, hindi pa pala na forward yung papel, hindi pa ako release. So nangyari, Uwi, uwi na naman. Tapos sabi ng amo ko, kinausap ko na ano, boss, hindi, hindi pa pala na-forward yung papers, hindi pa pala ako release. So sabi niya, sige bukas puntahan mo sa labor. Nung pumunta ako sa labor kinabukasan Biyernes, eh wala naman doon yung pin, uh, Pinay na nagta-translate ng uh, Pilipino. So mahirap pag uh, Koreana yung kausap, hindi mo masyadong maintindihan, saka hindi mo ma, ma ano yung ano mo, gusto mong uh, mangyari sa pag-a-apply mo sa ibang company. Kaya ang nangyari, dahil wala nga yung ano, Pinoy, so uwi na lang ako. Tapos uh, uh, nung na, nalaman ko na meron siya linggo, Sunday, uh, may ano siya, may office. So pumunta ako ng Sunday. So yun nga, nung Sunday na napuntahan ko naman at saka nalaman ko na release na nga ako. Kaso hindi pa niya ako pwedeng bigyan ng company kasi nga daw uh, wala pang office na formal. Bali, yung linggo lang kasi nag-ano lang sila, for assistant lang, no? Hindi pa talaga ma-process. So bumalik na naman ako Monday. So pagbalik namin Monday, ayun na, binigyan na kami ng company. Kaso yung company na ibinigay, hindi na pala hiring. Hindi na pa sila, hindi na pala sila kumukuha ng wigugin. So ang nangyari, umuwi na lang din kami. Tapos uh, kinabukasan, Martes, ngayon, bumalik kami. Kaso pagbalik namin, wala na ding ano, wala na ding uh, binigyan kami ng dalawang company, tinawagan namin, tapos ano, ang sagot ng naka, na ang sinagot nung nakasagot sa telepon, ewan ko kung uh, sadyang ba yun, o sekretary, kasi yung isa babae, yung isang unang binigay, tapos sabi, wala, hindi na daw sila nangangailangan. So bumalik ulit kami, tapos pag-akyat namin, binigyan na naman kami. Tapos yung binigay, tinawagan na naman namin, sinabi na naman, hindi, hindi na daw sila nangangailangan din. Kakuha na din. So ang hirap talaga mga lods, no? Pag yung wala kang setup, wala kang uh, malilipatan na company, bigla lang, bigla ka na lang na-release o bigla ka na lang nagpa-release. Sobrang hirap dahil minsan kasi sa labor wala ding hiring eh. So ang nangyari, hindi, hindi muna kami pinababalik bukas dahil ang sabi, balik na lang kayo Thursday, baka meron na, no? Sabi niya eh, wag, wag muna bukas, baka kasi, baka kasi wala pa din. So gagastos lang kami sa pamasahe. So yun nga ang nangyari, no? So ang mangyayari nito, ano na lang, tatawagan na lang namin siguro Huwebes kung meron o wala. Baka kasi pupunta din kami at saka wala din. So may lalong mahirap. Kasi kada punta mo sa ano, sa labor, pamasahe, sakay ka na, sa amin kasi isang bus, tapos train. Tapos kung siyempre magugutom ka, mauuhaw, bibili ka pa ng mga ano, snacks. So yun ang pinakamahirap, yung allowance mo na uh, gagamitin mo sa pag-a-apply, no? Para kang uh, nag-apply ulit sa ano load, sa P O E A, na balik-balik ka sa P O E A, D M W na magpapasa ng requirements. Parang ganun din ang nangyari sa amin. Sobrang hirap. Dahil uh, Uh, yun nga, parang nag-apply ka ulit ng ano, first time. Although hindi na siya sa Manila, sa Korea na. Sobrang hirap, parang ganun yung mga ano, senaryo. At saka yung ano, sa gastos talaga mga lods. Sobrang ano sa gastos, sobrang uh, laking ano, abala. Kasi hindi, hindi nga na ano, nakapaghanda, hindi napaghandaan. So lahat kasi allowance mo ano eh, papunta sa labor, pabalik, pati papunta ka pa sa company na gusto mong pag-applyan, sa'yo lahat. So minsan taxi dahil uh, malalayo sa ano, malalayo naman sa mga bus station, no. Kaya sobrang hirap magpa-release. Kaya ano, sana may matutunan kayo no sa content ko ngayon, no. Dapat uh, ano, pag nagpa-release tayo, handa kahit may mga dalawa, tatlong buwan na pondo na sahod na sabihin na natin mga three to five million ka na ano, pera. Kasi mahirap pag uh, ganito sa katulad sa amin eh. Yung isang kasama ko, bigla na lang siyang na-release dahil nag uh, uh, nag-announce ang company nila na losing na, na bankrupt. So hindi niya napaghandaan din, naubos din niya yung sahod niya. Tapos ngayon, yung sahod niya na naiwan, yun na lang yung makukuha niya. Katulad sa akin, na yung may sahod akong makukuha, yung huli, uh, kaso twenty-five pa eh, i-ano, ipapa-send sa ano namin, A T M. So yun yung mahirap dahil uh, kung sana alam ko na na marirelease ako, napaghandaan ko na, nakapag-ipon na ako ng kahit mga three million, no, sa ano mo, sa bank account para kahit papaano hindi ka madidepress at saka mayroon kang panggastos at saka mayroon ka pang pampadala sa pamilya kahit papaano kunti. Hindi talaga yung ano. Sa ngayon kasi halos sa ilang araw pa lang medyo magastos na eh, medyo tagilid na rin yung uh, pondo ko, no. Dahil yun nga, nagpunta pa akong ano, uh, Seoul, Busan nung nakaraan, ng mga nakaraang buwan, nung September, hindi namin napansin na, hindi ko napansin na uh, hindi, hindi pala ganun kalaki na pala yung nasa ano ko, nasa A T M ko. Eh, paano to pag ano, hindi pa ako nakahanap ng trabaho ng isang buwan. Mahirap. Kaya sa mga ano, sa mga E P S aspirant, no, dapat talaga ano, kahit na hindi naman, hindi kayo nagpaplanong magpa-release at saka uh, ano, uh, hindi kayo binibitawan ng company, kahit papaano may ano kayo, palagi kayo sa A T M nyo na ano, pera na kahit mga uh, three million, ganun. Or sabihin na natin kung hindi pa, bago pa lang kayo sa Korea, two million to three million, or kung matagal na, maring three million to five million. Kasi nga minsan yung mga hiring mga lods nasa malalayong lugar. Halimbawa kami nasa Daegu, tapos yung hiring nasa Seoul, nasa Busan. So kung wala naman ding hiring dito sa Daegu, so mapipilitan kang pupunta ng Seoul, Busan. So yung ano mo doon, allowance, sakay ng train, taxi, bus, pagkain. So kung wala ka pang matuluyan, baka ma mag ano ka pa, mag-hotel. So yun, yun yung mga posibleng mangyari sa ano pag na-release ka.
Sobrang hirap pag wala kang pondo. Napakahirap. Uh, buti nga, buti na nga lang may nagpatuloy sa amin na ano, isang uh, nagtatrabaho din dito sa Korea na naawa siya. Pinatuloy na lang kami ng libre. Pero sa bahay yung li- libre sa bahay niya, kaso yung siyempre yung pagkain sa amin din. Siyempre nakakahiya na, no? Pinatuloy ka na, so sa kanya pa yung pagkain, hindi naman pwede. So sagot din namin yung pagkain namin, lahat ng transportation, allowance. So napakahirap. Kaya sa mga gusto magpa-release, ano, uh, dapat kung may plano na kayo magpa-release, mag-ipon-ipon na kayo, no? Kahit na may pondo kayong mga three million to five or kahit mga two million, two million, three to five, ganun. Hindi na kayo maghihirap, hindi kayo madidepress dahil meron pa naman kayong pondo. So kahit isang buwan, pwede pa kayong ano, hindi makapagtrabaho. Kaya lang yun nga, sayang yung panahon. Kaya yun na lang yung uh, advice ko sa inyo mga lods, no? Kung magpaparelease, dapat handa. At saka kahit hindi kayo i-release, hindi ka magpaparelease. Minsan, bigla na lang magtatanggal ang company ng tao dahil uh, uh, mag-cross-cutting, magtatang, magbabawas dahil mahina or uh, mababankrupt. Hindi nyo malalaman kasi yan eh. Bigla na lang magdidesisyon yung amo nyo na ganun. Uh, kailangan na nila magbawas dahil mahina at sa uh, minsan nagbabankrupt, kailangan magsara. So, marami ang mga pwedeng mangyari kaya hindi talaga pwedeng wala kang pondo sa ano mo, sa A T M. So sa ngayon, yun lang mga chinggo, no, mga lods, uh, sana'y may uh, mga natutunan kayong bagong kaalaman, no, tungkol sa uh, pagiging release. Uh, by the way, ano naman, i-update ko yun sa kakanyo sa uh, ko kayo sa mga mangyayari sa mga ano darating na mga araw. Update ko na lang kayo, no, sa mga uh, posibleng uh, mga mangyayari. Kung makahanap ba kami ng trabaho or hindi. O sige, ganun na lang, no. Uh, sana'y ano, huwag niyong uh, kalimutang mag, uh, ano, mag uh, subscribe, share at saka mag-comment, like sa mga video ko. Salamat mga chinggo at uh, sa ngayon yun lang muna.